Good morning mga kaito. Ayan, bili tayo ng katalog Sweet melon Ayan, ito, ito, oh, laki Ayan, 79 Pounds, ito Bili natin, at mangga Ayan Dito, dito Ning At ito, um, jumproot, ah, kuno, hmm. Jump ah, Jump ah. Yeah. Milone, 69, ah, papaya 899 each, 99. Mexican papaya. No, oh, melon. Pakwan, pakwan. $25 five dollars two. Two ang isa. 250 ang isa. Ayan. Ito, so, pakwan tayo. Ito na eh. Ito nito. Eh. Pakwan tayo, pakwan. Ni. Pakuan. Mm -hmm. nee. mm -hmm. Dalim dito. good thing. nah, yeah, thank you, thank you for watching. nah, yeah. di video kami nampakkan. bye bye.